Mayroon ka bang kakaibang sakit ng katawan na nararamdaman? Maaari kayang ito ay isang kulam? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga natatanging senyales o palatandaan na maaring ikaw ay kinukulam o binabarang. Sa panahon ngayon na hindi na nga pinaniniwalaan ng karamihan ang ganitong mga bagay-bagay. Mga bagay na sa palagay ng ilan ay pawang haka-haka na lamang. At ayon naman sa siyensya at medisina, ito ay walang pruweba at katotohanan. Subalit ginawa ko pa rin ang video na ito upang kahit papaano ay maging dagdag na kaalaman para sa mga taong nakaranas na o patuloy na naniniwala pa sa bagay na ito. Ang kulam o barang ay isang espiritual na karamdamang lalang ng mga taong mayroong dunong o alam sa itim na kaalaman o mahika. Karamdamang madalas ay nagdudulot na ng labis na kirot sa may katawan, subalit walang anumang makitang sanhi ang mga doktor o eksperto. Madalas pa nga ay humahantong ito sa pagpanaw. Subalit bakit nga ba nangyayari ang pangkukulam? Karaniwang dahil ito sa mga inggit, sa trabaho, sa pag-ibig, sa inis, o dahil mayroon kang natapakan o naagrabyadong ibang tao at nais niyang gumanti sa iyo at ang paraang ito ang kanyang naisip. Narito ang mga senyales at palatandaan na maaring ikaw ay nasa ilalim ng isang itim na mahika ng pangkukulam. Siyasatin ang iyong sarili at nararamdaman at alamin kung nagaganap ba o nararanasan mo ang mga bagay na ito. Number 1. Madalas kang managinip na mga yumao na na hindi mo naman kakilala. Number 2. Nananaginip ka ng mga nakakikilabot na hitsura ng mga tao na mayroong masamang balak sa iyong buhay. At tuwing nagaganap ito ay hindi ka makahinga na parang binabangungot na nga.
Number 3. Madalas ka ring managinip ng mga ahas at maruruming lugar at mababahong amoy na hindi mo maipaliwanag. Number 4. Bigla ka na lamang nagigising na takot na takot mula sa iyong malalim na pagkakatulog at habol-habol mo nga ang iyong paghinga. Number 5. Nakakaranas ka na parang lagi kang nalalaglag o nahuhulog mula sa isang napakataas na lugar sa iyong panaginip. Number 6. Maraming mga malalaking mga itim na gagamba ang iyong makikita sa iyong panaginip. Number 7. Palagi kang balisa at hindi mo maunawaan ang dahilan. Number 8. Nakakakita ka ng mga tuldok o mga kapal na usok sa iyong paligid kapag ikaw ay matutulog pa lamang o kapag kagising. Number 9. Lumulobo o lumalaki rin ang iyong tiyan tulad ng isang buntis tuwing sasapit ang taib o high tide sa karagatan. Number 10. Paninikip ng mga dibdib at may pangangalay sa iyong mga balikat. Number 11. Parati kang gutom at nanghihina, lalo na ang mga nabauna na sa katawan. Number 12. Parating sumasakit ang iyong ulo. Number 13. Minsan ay may mga pangingitim na nagaganap sa kulay ng iyong balat. Number 14. Nangangati at parang may pumapaso o tumutusok sa iba't ibang bahagi o parte ng iyong katawan. Kaya naman, kung nararanasan nyo ang mga ito, ay baka, baka lang naman kinukulam ka na. Gayunpaman, ang pananalig at pananampalataya pa rin sa poong lumikha ang siyang pinakamalakas sa lahat. Kaya iwasan natin ang makapanakit ng damdamin ng iba upang makaiwas sa ganitong mga bagay-bagay. Parati rin tayong magdasal at humingi ng gabay sa poong lumikha. Sana ay may bago kang natutunan sa video na ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Kulam, barang, palipad hangin, tigalpo, usog, at kung ano-ano pang mga masamang lalang ng tao gamit ang itim na salamangka. Nakakatakot lalo na kung ikaw ang pinapatungkulan nito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga halamang dahon na maaari mong gamiting pangontra sa kulam at palipad hangin. Mga halaman na nasa tabi-tabi mo lamang din matatagpuan.
Bakit nga ba tayo madalas kinukulam? Ang kulam ay maaaring namumuong inggit o galit o pagkamuhi sa iyo ng iyong kaibigan o kakilala. Pagkainggit na maaaring dala ng iyong pag-asenso, naabot sa buhay, posisyon sa trabaho, kasikatang tinatamasa, o kaya ay usaping pag-ibig. At dahil naiinggit siya sa iyo, kaya ipinapakulam ka nila. Kaya kung nakakaramdam ka na ikaw ay kinukulam o mayroon kang kakilala na pinaglalaroan ng mangkukulam, dapat ay alam mo ang mga bagay na ito. Ano-ano nga ba ang mga natatanging halaman na kinakainisan, kinatatakutan o ayaw na ayaw ng mga mambabarang o mga mangkukulam? Number 1. Luyang itim. Ang luyang itim ay matagal ng pangontra sa kulam, sapagkat ito ay nagtataglay ng amoy o enerhiya na ayaw ng mga mangkukulam o mga masamang elemento. Kung feeling mo ikaw ay binabarang, magpatuyo ka lamang ng ugat ng luyang itim, ilagay ito sa pulang pouch at idikit sa iyong suot-suot na damit. Maaari ka ring magpakulo ng ugat nito at gawin itong tsaa. Kung ikaw naman ay mayroong tanim nito, ipwesto lamang ito sa pintuan ng inyong bahay at sa tuwing may darating na mga taong may masamang balak sa iyo, ay makukontra agad ito ng luyang itim. Number 2. Madre Cacao. Ang Madre Cacao rin ay isang mainam na halaman na pangontra sa kulam. Kung may kakilala ka na maaaring kinukulam, kumuha ka lamang ng ilang tangkay ng dahon nito at ilagay sa ilalim ng unan. Labis na kinaiinisan ng mga masamang elemento o mangkukulam ang amoy ng dahon ng Madre Cacao. Number 3. Bawang. Ang bawang ay mainam na pantaboy ng mga bad energy, lalo na sa mga aswang at mga mangkukulam. Ang amoy nito ay animoy nakasusulasok sa kanila. Maglagay ka lamang ng isang buong bawang sa bintana, pintuan o kisame, o kaya ay sa isang pulang pouch at parating dalhin o ilagay sa inyong bag upang hindi katablan ng mga palipad hangin o mga salamangka.
Number 4. Laurel o dahon ng laurel. Maliban sa ang laurel ay mainam na sangkap sa pagluluto ng mga ulam o mga putahe, ito rin ay mainam na pangontra ng mga bad omen o mga bad energy sa paligid. Kumuha ka lamang ng isang lagayan na mayroong asin at samahan ng 6 na piraso ng dahon ng laurel. Ipwesto ito sa likod ng inyong mga pintuan dahil maaaring isa sa iyong mga bisita ay may maitim na balak na pala sa inyo. Sa tulong nito ay makukontra na agad ang binabalak nito. Number 5. Atis. Ang atis o dahon ng atis ay mainam na panlunas sa mga sugat sa balat, gamot sa ubo o sa sipon. At higit sa lahat ay pangontra din sa kulam. Kumuha ka lamang ng 3 hanggang 7 piraso ng dahon nito at pakuluan at gawing panghuling banlaw sa inyong paliligo upang maitaboy ang mga masamang elemento na maaaring dumapo sa iyo. Number 6. Lubigan. Isa ang lubigan sa masasabing miracle plant dahil mainam itong panlunas sa empacho, sakit sa ngipin, galis, hika, walang gana sa pagkain at memory loss. Ganon din sa kulam. Kumuha ka lamang ng isang tangkay nito na mayroon pang ugat, stem at dahon nito. Pakuluan din ito at gawing huling banlaw sa inyong paliligo, sa umaga man o sa gabi. Number 7. Pandan. Kilala ang dahon ng pandan bilang masarap na sangkap sa mga dessert, nilalagay sa kanin at flavor ng mga tinapay o panghimagas, at maging ito man ay kontra sa kulam. Kumuha lamang ng 7 piraso ng dahon ng pandan, pakuluan at gawing pampaligo. Sa tulong ng mga herbal na halamang ito ay makukontra ninyo at maitataboy ang mga bad omen o mga bad elements o mga palipad hangin o kulam na maaring para sa inyo. At syempre, ang pananampalataya pa rin at pananalig sa Diyos ang pinakamalakas na pangontra sa lahat. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak.